Luluto po ako ng champurado para pang-almusal namin ngayong araw. Ang bigas ko po ay malagkit at bigas. Pinagsama ko po ito.
Ito yung cocoa na ilalagay natin sa ating champurado. Kumulo na. Bawasan natin ng konti yung apoy. Ayan. Ngayon, isasabay ko na yung cocoa. Ito yung pang-almusal namin. Champurado. Tsaka, ano, magpiprito ako ng tuyo. Mamaya. Sabay ko na rin ang ano, asukal. Yan, halo lang natin ng halo. Constant halo kasi <clears throat> mamumuo sila. Sabagay, hindi naman sila didikit dahil ano to, non-stick pan. Kaya matigas pa siya. Hayaan muna natin. I-ajar lang natin. Takip. Ganyan. Bawasan ko pa yung apoy. Yan.
Pasensya na po kayo sa boses ko at medyo
Ayan, lumapot na siya.
namalat.
Mamaya, pagka natuyo ito, gusto kong dagdagan ng konting tubig. Kasi pagka lumamig na rin siya, matutuyo na. Ayan, dagdagan ko pa siyang konti. Ayan.
Ajar pa rin natin ang takip para hindi siya umapaw. Sisipsipin ng bigas yung ano, yung ating tubig. Ayan, kasi lalo na malagkit ito. Ayan. Nilagay ko na rin yung asukal dito para pagkakakain na, ready na, nalagyan na ng asukal. Ngayon, kung kulang, magdadagdag na lang kami. Ayan.
Pasensya na po kayo sa sound ng alarm clock. Ayan o, lumapot siya uli. Kaya from time to time, nagdadagdag ako ng tubig. Kasi talagang ano siya, lumalapot. Maalsa kasi ang malagkit.
Tikman natin.
So, ganun po ako magluto ng champurado.
Luto na yung bigas.
Ayan po, titikman ko na kung luto na ba yung bigas.
Konti pa.
Medyo kulang pa ng konti. Konting luto pa. Siguro mga 2 minutes na lang.
Mukhang magdadagdag ako ulit ng konting tubig para mabilis maluto. Yung mainit na tubig. Siguro mga isang cup lang. Ayan.
Ayan. Actually, ang malagkit ko siguro nasa 2 cup na malagkit. Tapos dinagdagan ko siya ng 2 cup din na bigas. Ay, mali. Isang cup lang pala na bigas. Yung sa rice cooker na cup. Ayan, halo lang ng halo. Kasi malapit na siya maluto. Hindi pa. Medyo hilaw pa. Aray. Pwede na to. Patayin ko na.
Luto na po ang aking napakasarap na at mainit na champurado na may kapares na tuyo. Kain po tayo. Shout out po sa lahat ng mga subscribers and followers ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po.